Magandang araw po mga ka-Best Buy. So for today's vlog po tayo ay magpapadala uli ng ating generator sa ating client dyan sa Batangas. Uh, pero bago po ang lahat, kung kayo po ay bago sa aming channel, kung maaari lamang po ay subscribe po kami sa aming YouTube account, ang Best Buys Mindoro Tools. Sa aming pong Facebook page, Best Buys Mindoro Tools page. Sa aming pong TikTok account, ayan po, Best Buys Mindoro Tools. Maaari din po kayong kumontak sa amin sa aming cellphone number para mas mabilis po ang ating transaction. Yan po, na mag-flash dyan sa inyong screen. So without further ado, let's start na po. Okay po, para sa short specs po ng ating generator, uh, hayaan nyo pong itour ko kayo sa counting specs ito, okay? So ito po yung ating generator. Ito po ay inverter four thousand two hundred watts with rated three thousand eight hundred. So far po, ito yung pinakamalaki ngayon sa market, pinakamataas na power ng inverter generator. So ito po ay four thousand two hundred watts sa maximum. Pwede po ito sa parallel connection. So ang parallel connection po, pwede po tayong magsama ng dalawang generator para magkaroon sila ng, dalaw-, ng isang power, uh, supply. Let's say ito ay four thousand two hundred. Pag gumamit po tayo ng parallel cable, so magiging, uh, eight thousand four hundred po yung magiging rated power. Napakalaki po, di ba? Okay? So dito po tayo sa mismong panel niya. Ito pong kanyang, uh, electric start. Ayan po, on and off and start. Tatlo po yung switch niya. And then, ang on and off po ng control ng battery. Ito naman po yung kanyang choke. Naka-choke po pag nakababa, kapag nakataas, run. Mamaya po i-simulate natin kung paano natin papaandar yan. So ito po, ito po yung kanyang economy on. Yung economy nyo, economy on niya po ay pwede tayong, uh, kumonsumo lang ng point six liters per hour na gasolina. Ang kanya pong reset if ever na mag-trip yung, uh, or may magkaroon ng short. Ang kanya pong three in one gauge. So lalabas po dyan yung kung ilang hertz yung, yung ating power, kung ilang volt at saka kung ilang oras na tumatakbo. So ito naman po yung kanyang breaker. Ang circuit breaker niya na twenty amperes, ang ground niya, ang gasoline flow control, ang kanyang dalawang parallel, uh, cables or parallel outlet port para magkaroon tayo ng dalawang, uh, magkaroon tayo ng parallel supply from the other generator if ever na gusto natin ng mas mataas na load. Ang kanyang remote, ang kanyang, ito po yung pinaka-remote sensor niya. So ito yung kanyang two hundred twenty output na A C. Okay? Dito naman po sa gilid, dito po natin makikita ang kanyang manual start na napaka, Galang din namang hilahin. So, ang kagandahan po dito, kahit hindi kayo masyadong persado, basta na umikot lang ng konti yung kanyang uh, roller sa loob, mabubuhay na po siya, as in sobrang gaan lang niyang buhayin kasi uh, gasoline po ito, hindi po ito tulad ng diesel na kailangan mamumwersa tayo para mabuhay lang. Okay, dito naman po tayo sa taas. Yung taas naman po ay meron tayong cap dito. Yung kanyang cap po ay meron ding airlock. So para if ever na i-hold natin yung pagbaba ng pressure or para hindi bumaba yung gasolina sa ilalim, pwede po nating i-lock. Okay, meron po tayong three modes ng pag-start ng generator natin. Pwede tayong mag-remote, electric, and recoil. So nandiyan na po lahat yung paraan kung paano po natin bubuhayin yan. Okay. So overall po, napakaganda nitong uh, generator natin na ito. Yung makikita nyo naman po pati sa itsura, pati yung quality ng plastics. Meron pa siyang handlebar. Meron pa siyang gulong. Ayan, para madali natin mai-transport. Okay, napaka-aggressive niya tingnan, di ba? Itong likod niya po, yung kanyang grill. Ito po, nandito po yung muffler side niya. So kung makikita natin, meron siyang mga uh, screen sa loob, sa kanyang output ng kanyang map, sa kanyang muffler. So, yan po yung dahilan, kung isa sa dahilan kung bakit siya matahimik. So yung kanyang outputs medyo nagkakaroon pa ng distortion yung tunog, kaya mas tahimik siya kumpara sa mga conventional generator. Ito po ay umaabot lang, yung huling test po namin is nasa fifty-two lang, around five meters away. Yung tambutso niya ay naka uh, angle sa palayo sa amin. So kapag nakaharap naman sa amin, medyo mas malakas ng konti, pero hindi naman kasi natin ginagawa yan. Usually, kapag tayo ay mag-install ng generator, dapat yung angle ng ating uh, muffler ay napapalayo para yung sa carbon monoxide poisoning, para hindi po tayo ma-poison noon ng chemical na yan. Okay, dito naman tayo sa kabilang side. Dito naman po sa kabilang side, dito po yung access ng ating uh, change oil, uh, sa ating carb and battery para ma-check natin. So, ito po yung kanyang carburetor, ang kanyang air filter, air cleaner. Ito naman po yung kanyang uh, ito po yung inverter niya, yan, sa loob. O, medyo maluwag po sa loob, na-access natin, no? Ito po yung maganda dito. So, may airflow siya sa loob na maganda kasi malaki yung space. And then, ito naman po yung kanyang battery. twelve volts. Ito naman po yung kanyang, dito po tayo maglalagay ng oil, ang oil inlet natin para if ever na mag-change oil tayo, um, dyan po tayo magpapadaan. Paano naman po tayo mag papalit ng langis? Siyempre, dapat makita rin natin yung pinaka-outlet niya.
So sa loob po makikita natin yung outlet niya. Ito po, yan, yan. So ito po ay twelve millimeter ang gagamitin natin na wrench dyan. Tapos pwede nating uh, buksan itong ilalim, yung pinaka cover niya na ito, para sa ilalim na lang tayo sasalo. Ayan po, oh. Ayan. So gagamit lang po tayo ng pan sa ilalim para masalo yung oil na lumalabas dyan. So make it sure na kapag nag-change oil po tayo ay properly snap ito para hindi pasukan ng daga at saka kung anumang hayop. Ayan. So pag na-drain natin dyan, dito tayo maglalagay ng oil. So ibabalik natin yung battery. Napakadali lang pong ibalik. Ayan. So meron din po siyang safety connector dito. Ayan. Para po hindi tayo, uh, hindi, hindi para makasigurado tayo na hindi gumagana yung kanyang uh, charges ng kanyang battery. Pwede natin siyang i-disconnect dito tapos takpan lang natin yung isang gilid. Ayan. So yan. Pero may control naman tayo sa harap kaya okay lang na nakadikit siya ngayon. At saka itetest po kasi natin muna ito bago natin ipadala sa ating kliyente, kay Sir Polly. So ayan. So nakita nyo naman na po yung loob. Ibabalik po muna natin. Napakadali lang din po nitong ibalik. So snap. Tapos sa kabila. And then lock. Okay na po yun. So ito po medyo masikip pa lang siya kasi bago pa lang siya eh. Pero pag nagtagal-tagal po yan, ano yan, maluluwag na siya. Okay. So subukan po natin i-start. So gawin naman po natin ngayon tatlong paraan ng pag-i-start sa kanya. So unahin po muna natin ang ating remote control. So on natin tong cap niya, i-on, and then i-on din po itong gasoline, i-on din po yung battery, and i-on po itong ignition. On lang, lahat on. And then pindutin po natin yung start. Ayan, tumatakbo na po siya. Hintayin lang po natin na lumabas dito yung kuryente. Ayan, two hundred twenty-nine. Off po muna natin. Okay. So, okay na po yung kanyang remote control. Let's proceed naman po sa halimbawa nawawala itong remote control, mag-electric start lang po tayo. Okay? So, sa electric start naman po, i-choke mo, i-on po ulit natin yung ano, yung kanyang tank, and i-open din po natin itong uh, flow control dito sa ilalim. And then, i-choke po natin siya. Press lang. And then, start. And babalik.
Ayan. If ever naman po na hindi siya mabuhay nang naka-choke, subukan din po natin na wag nang gumamit ng choke. Diretso start na agad. Minsan po kasi may mga, uh, may mga moment na uh, mainit na yung makina, so hindi na kailangan ng, ng i-choke pa yung ating makina. Kaya pwede na tayo mag-start diretso. Tulad po nito. Halimbawa po, uh, hindi niya na, hindi siya nangangailangan ng, ng, ng choke. So subukan natin idiretso na kaagad. On and run. Ayan. So hindi siya mabuhay ngayon. May mga pagkakataon kasi na hindi siya mabuhay ng naka-choke, pero nabubuhay siya ng, meron siya naman nabubuhay siya ng uh, naka-choke. So, yun lang po. Basta po mapansin natin na ilang press na tayo na hindi mabuhay, uh, wag na po natin i-choke para try natin hindi na i-choke para baka mabubuhay na siya. And then, let's go naman po sa manual start. Okay, sa manual start naman po, ganun pa rin. I-on lang lahat, i-choke din. And then, hihilahin po ang manual start. Hihilahin po natin yung manual start. So, naka-choke na siya, hihilahin lang. Tapos, ganun lang po. May pagkakataon din po na hindi na natin kailangan yung choke. So, pag hindi po siya mabuhay ng naka-choke, hila tayo ng hila, tanggalin na lang din po natin yung choke, i-press lang natin, tapos subukan natin hilahin. For sure, mabubuhay po yan. Kung hindi po mabubuhay yun, may ibang um, underlying issue siya. So, other than choking, it's either baka walang gasolina or marumi ng karburador. Kapag naman po nangyari sa inyo yon, pwede po kayong tumawag sa amin sa hotline number namin para ma-assist po namin kayo. Okay, sa package inclusion naman po, kasama na po dyan yung kanyang ang A T S. Ito po yung ating nakapromo ngayon. Meron po kasang kasamang A T S para if ever na magkakuryente ng alanganing oras, hindi na tayo tatayo para pa mag-switch ng ating manual transfer switch kasi ito ay automatic na. So ito naman po ang kanyang remote control para sa remote starting natin. And sir, ito po yung nakalimutan natin yung code zero three seven eight six. Yan po yung code niyo, sir. Kailangan ito rin po yung dumating sa inyo, sir. Okay? Tapos, ang kanyang manual. Ayan po. Ang ganda yung manual niya. Ang laki. Hindi tinipid. Tapos, yung kanyang funnel po. Ayan. And then, yung dalawang uh, male plugs and spark plug remover.
Add-on na po ni sir itong ating ten W thirty synthetic oil. Ang pinakamaganda na tsaka recommended ng ating manufacturer na oil, ang ten W thirty synthetic, para po mas matagal bago umitim at mas matagal bago mag-change oil. So ngayon mga ka-Best Buys, itetest po natin yung load capacity ng ating generator sa pamamagitan ng pag- pag-weld or using this welding machine. Nakaset up po yung welding machine natin ng one hundred ampere. So sabi po ng iba, kapag magte-test load, dapat yung talagang load na mabigat. Ito, napakabigat po ng load na yan. Welding machine. Ito po, dito natin masusukat yung talagang tibay ng generator natin. Parang mahina. Siguro dapat gawin natin one hundred seventy. Ayan mga ka-Best Buys, one hundred seventy yung settings ng ating generator. Subukan natin kung kakayanin pa rin ang ating generator. Silipin lang natin kung mag-overload siya. Tingnan niyo po itong red button, yung red na indicator line kung mag- kung mag-on siya. one hundred seventy amperes. Pero hindi pa rin nagtitrip. Gawin natin one hundred ninety. Umilaw ba? Ay, ibig sabihin, magagamit niya yung full potential niya na one hundred sa one hundred ninety. So, hindi na natin dapat pagpapagamit o magamit yung full potential niya, which is one hundred ninety.
Ibalik natin sa one hundred seventy, i-test ulit natin kung kakayanin niya. Kaya natin sa one hundred seventy ulit. Ayan mga ka-Best Buys. Nagpumula ba? Okay, so one hundred seventy, pwede pa rin tayong bumaba. Pero hindi na natin gagamitin yon. So at least alam natin ngayon yung capacity niya kapag gumagamit siya ng welding machine. So ayan mga ka-Best Buys. So nakita nyo naman, perfectly working siya. Usually naman kasi, usually po kasi mga ka-Best Buys, kapag po tayo ay marunong mag-welding, ang ginagamit lang po kadalasan ng mga welder is, uh, one hundred to one hundred twenty, depende sa stick. Pero ito naman kasi is napaka-portable ng ating generator at saka napakababa ng rated power nito, which is four thousand two hundred lang. Usually po kasi ang gumagamit ng mga welding machine sa ating, na ating mga generator, yung ginagamit ng ating mga welder is yung mga five K V A pataas. So, na diesel. So, yun po yung mga kadalasan na rated power. Pero ito, na-test natin na kaya din pala ng ating mga maliliit na inverter generator yung mga ginagawa ng mga five K V A. So, ayan po. Siguro nasolve na kayo sa ating, ah, testing ng ating load. So, last time po, ah, nung na-check namin yung ating seven, yung ating one hundred seventy amperes, kaya po niyang magbigay ng, ah, kaya, kayang ibigay ng ating generator ang, ah, ang, ang capacity na twenty or nineteen point something doon sa one hundred seventy, ah, amperes na settings nito. So, napansin ko rin po na yung actually yung hundred, yung kanya, yung one hundred seventy is, is talagang supposed to be dapat doon pa lang nung tinest namin nung nakaraan, dapat mag, ano, magti-trip na siya or mag, ah, mag-overload na siya eh. Pero ngayon, sinagad ko talaga siya sa hundred ninety para ma-convince ako na talagang uh, pumapalo na siya sa pinakasagad na meron siya. So noon kasi one hundred seventy, pumapalo siya ng nineteen point nine eh. Ang capacity lang po kasi nito actually is one hundred, uh, one hundred ninety or nineteen amperes lang kasi ito ay four thousand two hundred watts lang eh. Pero ngayon, uh, talagang nakita ko na talagang kayang-kaya niya at hindi pa siya nagtitrip ha. Kasi usually po kapag sobrang lakas ng load mo, ang gagawin ng generator is ikakat niya na yung connection. So magtitrip yung ating uh, reset. So kahit po tayo ay nag-overload ngayon at tinest natin yung full potential niya, uh, ibig sabihin, uh, hindi pa rin niya nare-reach yung pinaka-peak ng overloading kasi hindi pa nagtitrip yung ating reset. So ganun po siya kaganda. So wala, bilib talaga ako dito sa ating ano, Philking. Napakaganda ng pagkakagawa, no? So yun lang po siguro. Kung meron po po kayong ibang mga request na ipapatest dito sa ating generator, uh, pwede po kayo mag-request, mag-comment lang po kayo sa baba para malaman ninyo kung, kung kakayanin natin yung mga load na inaasahan ninyong kakayanin talaga nito. Or mga yung appliances na gusto nyong buhayin sa or sa, sa nagamit ito ang ating inverter generator. So ayan po, na-test na natin yung ating inverter welding machine. Perfectly working po siya. So kung may mga suggestion pa po kayo na pwede nating uh, ipakita sa inyo dito sa ating page, sa ating uh, TikTok and YouTube account, pwede po kayo mag-request ano, para mapakita natin at ma-showcase talaga natin yung, uh, yung capability ng ating inverter generator. Maraming salamat nga po pala sa ating kliyente na Sir, na si Sir Polly Sensoa ng Batangas. So, siya po ay nag-pledge sa atin na magiging Uh, distributor natin siya dyan sa Batangas. So sa mga taga Batangas po, malapit sa Batangas, so gustong makita yung ating unit sa performance nito at saka kung ano pa yung mga kayang gawin nito. At para hindi na rin po kayo maghintay ng matagal sa pagpapaship, pwede po kayong kumontak kay Sir Polly Sensoa. Siya po yung magiging distributor natin dyan sa Batangas, sa pinakamalapit na lugar sa inyo. Para naman po sa ibang gusto rin na maging partner namin sa pagbebenta ng ating generator, maaari din po kayo mag-message sa amin at kumuha rin ng sample tulad ni Sir uh, Polly Sensoa. Ito pong unit natin ito na Philking four thousand two hundred inverter generator ay may presyo na forty-five thousand five hundred. Kasama na po dyan ang A T S, yung automatic transfer switch para mas magamit po ninyo ng husto o ma-maximize ninyo yung capacity and capability ng ating remote control na setup ng ating inverter generator. Maraming salamat po mga ka-Best Buys at mag-ingat po tayo palagi.